Tatlong ingredients lang ang kailangan natin. Gatas, mantika, at tatlong itlog. Uh, ito yung gagamitin natin na spatula, tsaka yung brush. And then, ito yung pack ng chocolate, uh, milk chocolate. Yan. Paghaluin lahat sa isang bowl. Yan siya guys. Then, lagyan mo ng milk. Ihalo mo yung milk. Kung gusto mo, paghaluin mo na lahat eh. Ayos lang. Basta ang importante, uh, mahalo mo ng maigi. Yan. Yan yung flour. Haluin maigi. Yung mag-blend. Ayan siya. Pero hinay-hinay mo na ilagay. Para hindi siya magbuo-buo. Yan. Ganyan lang guys. Mano-mano. Tapos, ganun din sa gatas. Tansyahin mo. Hanggat maabot mo yung consistency niya. Yan, ganyan na siya guys. Ayan, mano-mano lang yan guys. Hmm. Saka mo na ito isalin dun sa uh, hulmahan niya. Pero bago ang lahat, lagyan mo muna ng butter. Pahiran mo para hindi siya dumikit. Yan. Lagay mo lang lahat. Wag na wag na uugain guys. Or basta wag niyong ano, i-move. Para hindi siya maninigas. So ayan na guys. In-oven ko na siya ng forty-five minutes. And one eighty degrees. Ayan siya guys. Ayan. Binaliktad ko na. Nilagay ko na sa plato. Or kung saan mo gustong dalhin. Yan. Ayan na siya guys. Napaka-soft. Soft na soft siya.